Magandang araw po sa atin, mga kaparokya. At atin pong inaalala ang ikalimang hapis ng ating mahal na ina na si Maria, no? At napakaganda po, no, dahil ito ay may dalawang punto, no? May gusto po akong ipahayag na dalawang punto. Ngayon po, ang unang punto na gusto kong ipakita, no, ay ang pananampalataya mismo ni Maria, no? Napakalakas ng kanyang pananampalataya at nakakahanga, no? Naging isang inspirasyon si Maria. Dahil dito, nasubukan ang pananampalataya ni Maria, hindi lang kung saan si Jesus ay sinusundan ng maraming tao. Kumbaga na siya ay nasa kataasan, no? Kataas-taasan, nasa peak, no? Bagkus nasubukan din ang pananampalataya ni Maria habang si Jesus mismo ay pinapako sa krus. During the darkest moments of Jesus' life, nandyan si Maria sa kataasan at sa kababaan. Ngayon, sa pangalawang punto, gustong ipagkaloob ni Jesus si Maria kay Juan, no? Ang kanyang John the Beloved, ang kanyang apostol. Ngayon siguro naiisip natin na baka naiwan na si Maria mag-isa. Kawawa. Alam naman natin ang sitwasyon ng mga kababaihan ng panahon na iyon. Walang hustisya para sa kanila. At si Jesus mismo ang nagbigay ng dignidad sa mga kababaihan. Lalong-lalo na nung pinagkaloob ni Jesus kay Maria si Juan. At the same time, si Juan din, no, kay Maria. No, binigyan niya ng dignidad si Maria. At the same time, hindi nakakalimot si Jesus dahil sa kanyang kamatayan, no, pinagkaloob niya si Juan kay Maria, hindi niya iniwan. Ngayon, pwede maging simbolismo ito, no, na si Juan ay ang simbahan. Iniwan tayo ni Jesus kay Maria. At the same time, si Maria ang naging ina ng simbahan. Ibig sabihin, hindi lang pala, no, pinalawak ni Jesus, no, pinalawak ni Jesus ang motherhood ni Mary, ang pagiging ina ni Maria. Hindi lang siya naging ina ni Jesus, bagkus siya rin ay naging ina ng simbahan. So magandang ehemplo si Maria para sa ating mga nananampalataya sa Diyos. Magandang kanyang kwento, ang inspirasyon ng kanyang buhay, ang kanyang pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos at pagmamahal. Huwag natin kalimutan mag-like, share, follow ang ating Facebook, Mater Dolorosa Parish, at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Mater Dolorosa Parish Official. Maraming salamat, mga kaparokya.